Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So, ayan, magandang hapon po. So today vlog mga kapiks, galing pa ako ng downtown. At yun um, may dumating po na blessing galing kay Tita Georgie. So ayan, yung blessing, yung blessing na po yun is ano, pinapalagyan niya ulit yung sahig po namin ng floor mat. Para hindi po gaano maano po yung alikabok. Ayan, hindi pa ako nakapag-vlog doon sa ano. Binilhan ko po ng floor mat dahil may music. So ayan, kadarating ko lang po. Galing po ng downtown. So wala na ba akong ibang pinuntahan na tindahan. Hindi po ako nakabili ng aking ano, pandagdag paninda dahil sobrang bigat na po ng floor mat. So kapag katapos ko pong bumili ng floor mat, umuwi po ako agad. So yan, ito na po yung floor mat mga kapiks. Yan, ito na po yung nabili kong floor mat doon kanina sa five seven eight. So ayan, ano, um, aayusin po namin ngayon ni Ate Ezra. Timing po, wala po siyang pasok ngayon. Siya po yung bantay dito sa bahay. Dahil yung exam niya po is ano lang po, half day. So yan, lagyan po namin ni, ano, papalagyan po ni Tita Georgie ng floor mat para hindi po siya maano, matanggal po yung semento. Dahil malalaki na po yung crack niya sa ano, sahig. So yan mga kapiks, ilalabas po namin yung mga gamit. So yan mga kapiks, ilalabas na po namin yung ibang gamit. Tanggalan po ko.
Watch out! Ito man yun eh, nagtugawas.
Ito ka ba yung matanggal ito?
Gonna skip the
So, yan, nalipat na po namin yung ibang gamit. So, dito, mamaya kukunin naman dyan pag dyan na po yung nalagyan namin ng floor mat. So, dito lang po muna yung tinanggalan namin.
Pati dito makikita.
Mm-mm. Ito na mga papel. So, ayan. Nag-stop po muna kami sa pag-ano ni Ate Ezra kasi mainit. So, yan. Maya-maya, ano, ilalagay na po namin yung floor mat. Unak na tayo, unak.
Okay.
Ito, ito, kape, ubos. Sige, na. Sige pa. Sige pa. Sige. Sige pa. Kuan pala to.
So yan mga kapiks, nalagay po, nalagyan na po namin yung kabilang sahig. So yan, dito naman po yung nalagyan namin ni Ate Ezra. At yan, siguro baka iuwi ko lang po muna yung katri para hindi gaano pong masikip dito sa loob. Oh. Asa? Baka pa nga stunting. At yan, nalipat na po namin yung <laughs> washing tsaka yung isang box doon. So dito naman po yung lalagyan namin. So kung may sobra po ito mga kapiks, dito sa kusina, pwede pa po naming malagyan.
Kusina?
Pero siguro hindi pa, hindi pa po muna ngayon kasi yun, hindi pa po kami tapos, tapos hapon na po. Yan, nalagay na po namin mga kapiks yung ano dito sa kabila. Hanggang dito po yung ano nilagyan ko. Maganda na po siya, maganda. At yan mga kapiks, nalipat ko na po yung T V. At nilagyan ko po ng ano, cortina. Yan.
So, ayan, may in-order po ako na ano, may in-order po ako sa Shopee na uh, rectangle story box, story, storage box. So, pag dumating po yun, yung laman po ng box, doon ko po ilalagay. So, dyan lang po muna yung box sa gilid. At so, ayan po yung katre. Hindi ko pa, hindi pa po ako makapag-desisyon kung iuwi ko lang po muna ito kina Mama Dax or dito sa loob. Yan, parang naka-tiles lang po yung design. Lingkuran dito.
Kaya dila bukas ma. Mo.
Kung gano'n na lang yung mesa namin.
Ma, ikaw kay na din mo. Kutsinta. Kaya ni.
At yan na po yung forma ng aming loob. So, yan. Nalagay na po yung table. So, maluwag na po. Hindi pa po napasok yung katre. Siguro mas lalo pong sisikip pag napasok po yung ano, katre sa loob.
Eight one
At yan mga kapiks, hanggang dito lang po muna yung vlog ko ngayong araw. So ayan, thank you, thank you po ulit Tita Georgie sa pagpaganda po ng aming sahig, char. God bless always po Tita Georgie. So ayan, yung sa kusina po, sa susunod na lang po yun kasi yun ho, naabutan na po ako, gabi na po. Madilim, maano na po sa labas, madilim na po. So ayan, thank you, thank you po ulit Tita Georgie. See you in our next vlog. Bye-bye!